Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hindi na talaga masasabi kung sino ang inosente sa panahon ngayon. Maging ang isang setenta anyos na lola ay kinukonsiderang suspect na ngayon sa isang nakakasulasok na pangyayari. June eighteen, twenty twenty-three. May natagpo ang katawan ng isang babae sa gilid ng kalsada ng Block twenty Lot forty-four, Deca Home Subdivision sa Barangay Cabantian. Napakaagang sorpresa de gulat ang natunghayan ng mga residente ng lugar nang madiskubre nilang wala ng buhay ang katawan na iniwan lamang sa kalye bandang alas sais trenta ng umaga nang ito'y makita ng mga naninirahan sa lugar. Agad na tumawag sa kapulisan ang mga nakakita para alamin kung sino at kung ano ang nangyari sa biktima. Nang matanggal na ang pagkakabalot ng trapal, nadiskubre na ang wala ng buhay na babae ay si Sheila Hanay Lagwasay, twenty-nine anyos, kasambahay at tubong Don Marcelino, Davao Occidental. Tiningnan kagad ng otoridad ang C C T V footage sa lugar para malaman kung sino ang nagdala ng katawan sa lugar. Hindi makapaniwala mga pulis nang makita nilang isang setenta anyos na lola ang nakitang hila-hila ang katawan sakay ng isang kariton at tinabunan pa ito ng isang trapal bago niya binalibag sa gilid ng daan. Nakilala naman nila ang matanda na si Ninita Pagatpatan, byuda, at nakatira sa Block nine Lot six, Deca Home Subdivision, Cabantian, Davao City. Napag-alaman ng mga pulis na ang biktima ay kasambahay ng pamilya ng matanda. Ayon naman kay Police Major Jonel Pedirio, Acting Chief ng Buhangin Police Station, hindi naging mahirap ang paghuli sa matanda dahil nasa sariling pamamahay lamang nila ito ng arestuhin. Mas problema pa nila ngayon ang pag-iimbestiga sa katotohanan dahil mayroon na itong senyales ng demensya at maraming bagay na ang nakakalimutan kaya paiba-iba na ang sinasabi. Hindi naman inaalis ng mga pulis ang posibilidad na may iba pang sangkot sa krimen. Base sa resulta ng autopsy, hemorrhage ang rason na binawian ito ng buhay. May sugat kasi ito sa bandang likod ng ulo na maaaring hinampas ng kahoy o iba pang matigas na bagay. Mayroon ding natamong saksak sa bandang likuran nito at isa pa sa mukha. Base sa unang obserbasyon ng mga investigador, base sa porma, lakas at edad ng matanda ay parang hindi nito kayang isagawa ang nangyaring krimen dahilan ng pagdududa nila na may isa pang salarin. Maaari din umanong inutusan lamang ang matanda na itapon ang katawan. Nang madatnan ng kapulisan si Pagatpatan sa kanyang tahanan ay sinabi nitong wala umano siyang kinalaman sa krimen. Pero May nahanap na kariton na katulad ng gamit niya sa pagtapon sa katawan ng biktima. Maliban dito, may nakita ring bakas ng dugo sa ikalawang palapag ng kanilang bahay at may mga papel na may maraming dugo ang natagpuan din sa basurahan. Ayon kay Police Major Jonel Pederio, maaaring ito ang ginamit ng matanda sa pagpunas sa katawan at sa dugong nagkalat sa kanyang bahay. May sinabi pa ang matanda na gumawa umano ng krimen, pero nang siyasatin nila ang kinaroroonan nito ay nasa Cagayan de Oro pa ito nang maganap ang insidente. Hanggang sa mga oras ng investigasyon ay nasa parehong lugar pa rin ang pinangalanan ng matanda. Tatlo lamang silang nakatira sa bahay, si Pagatpatan, ang anak nitong si Kathleen at ang biktima. Imposible din umano na si Kathleen ang salarin dahil hindi pa ito nakakauwi ng mga oras na nangyari ang pagpaslang sa biktima. Nahanap ng kapulisan ang online conversation ng matanda at ng anak niya. Patunay na wala pa nga ito sa bahay. Nang dinala na si Pagatpatan sa police station ay nahalata ni Major Pedereo ang pangangatog ng matanda. Tanda umano ito na guilty ang suspect. Pero sa buong panahon na kini-question ito ay hindi niya talaga inamin na siya ang gumawa ng pagtodas kay Sheila. May mga kumalat din na balita sa barangay na may mga barangay tanod umano na nakakita kay Sheila bago nangyari ang krimen. Umalis umano ito sa bahay ng matanda pero mariing pinabulaanan ito ni Barangay Chief Tanod J. Orfano. Wala na umanong tanod na nagroronda sa mga kalye nila sa mga ganoong oras. Malayo umano ang posibilidad na sa kalye naganap ang pagtodas. Hindi pa rin alam kung ano talaga ang pangunahing motibo kung bakit tinodas ang maid, pero naisampa na rin ang kasong murder sa matanda. May dalawang anak ang biktima na naiwan sa kanilang bahay. Nagpaalam lamang sana ang biktima para magtrabaho ng anim na buwan, pero ganito na ang sinapit ng kawawang si Sheila. Ikaw, sa tingin mo ba'y kaya ng isang setenta anyos na babaeng matanda ang tumodas sa isang kasambahay? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.